Isig, mamigay tayo ng Milo. Oh. Sige.
Yan, lahat na ano.
Ayos, marami-rami yan ah.
Oh.
Ah, kada isa. Mm, sige, okay na.
Oh.
Huwag nang pangalan.
Oh.
Punta nila, matutuwa yung mga bata. Dito kami ngayon sa
Oh, lagay mo dito. Lagay
ano lugar to? Ano lugar?
Sa, sa, ano, Pamusuan.
Pamusuan.
Yung ibang sobrang hiyang-hiya, oh, at mainit daw, pero siya nauna ba siya?
Ayan.
Wala. Wala, bakit ito na?
Oh, ayos ah. Isa mong kuwan na. Ilang piraso?
Apo ko yan.
Ilang piraso kaya yan laman? Ah, da, kuwan din, pito.
Anim.
One, anim. Okay na.
Pwede po to.
O, sige, bigyan mo na. Okay na, dito tayo sa Pamusuan. Marami ang mga bata dyan.
Makuha, tawag kayo, dali, tawag kayo.
Hindi.
Isa kong apo tulog daw.
Eh, punta siya dito kasi kukunan ng picture.
Ayun kay nanay eh. Try mo sa F B Live.
Ah, bigyan mo yung pan, yung may anak si ate.
Tawagin mo si Daday.
Oh, nahulog.
Tawagin mo. Oy, pwede yung apo ko? Hindi naman sila
Ilan?
Asan na?
naakyat eh. Si anak ni Maricel, apat sila.
Oh.
Oh, ako na lang muna.
Apat, sige.
Ako nang aakyat.
Hindi pwede.
Eh, eh, saan yung apo mo? Patingin ang muka.
Oo, kasi pipicturean po doon ng ano,
Hmm.
Ay, wala akong...
ba, mag, kailan, kasi
Ay, be! Picture niya apo anak ni Maricel.
Hmm.
hanapin nung, nung bigay.
Hmm.
Oo, kaya nga.
Makadetalye.
Sa pinakababa pa po yun.
Ayun pa yung sa gitna ng gubat.
Oh, matagal, maghapon naman kami dito, banda mau.
Meron pa, di naman pa ng dalawa.
Dali, dali. Oh, Milo, Milo.
Okay.
Oo nga.
Ganda na.
Libreng Milo. Oo.
Oo, kasi yun po yung ano eh.
Sama ko si Pastora Rubina.
Ganon. Hindi ka, hindi ka pwedeng kumuha.
Ayan.
Sila dapat ang
Hmm.
Oo. Oo nga.
pumunta kasi pipicturan ka nila.
Hindi, kaya yan.
Mm. Okay, bata pa pa daw, bata pa.
Bata pa yan. Nakita ko na yung itsura.
Hmm. <laughs> So what's up mga bro? Yan mga bro, dito tayo sa Bethel Temple. Ah, Sitio Pamusuan, San Mateo, Norzagaray, Bulacan. So nabigay tayo ng mga Milo. Kay kanto kay galing sa ibang bansa. Yan natin kay Pastora Rowena. Ayan. Marami na tayo nabigyan. Ay patatlo.
Oh, malalim nga yun.
Hmm.
Doon nga magandang pumunta.
Ah.
Mahangin doon. Tapos sa Cavite kami. Ayan.
Okay.
Ayan.
<clears throat>
Na, thank you po.
Oh, tawag pa kaya,
Salamat.
Hmm.
tawag pa.